Kabilin-bilinan ko kay Missus Corazon Aquino ay ipagpatuloy ang Bataan Nuclear Plant kung maaari. Sapagkat ay, uh, I told her uh, this is the uh, solutions in meeting a country's energy demands and decreasing dependence on imported oil. Ngunit ay uh, ayaw niyang uh, tanggapin ang uh, aking uh, mungkahi. At uh, maalala daw ng taong bayan si Marcos habang andyan ang Bataan Nuclear Plant. Anong klaseng pag-iisip yan? Ayan ay paghihiganti. Huwag natin idamay sa bayan ng Pilipino. Kanya te, balang araw, makikita ninyo, twenty years from now, bagsak na ang Pilipinas.
Ano kayang mangyayari kung natuloy ang mga proyektong ito, lalo na ang Bataan Nuclear Power Plant? Kung natuloy ang mga proyekto ni Ferdinand Marcos, lalo na ang Bataan Nuclear Power Plant, B N P P, maaaring nagkaroon ng malalaking pagbabago sa ekonomiya at enerhiya ng Pilipinas. Narito ang ilang posibleng epekto kung natuloy at nagamit ang B N P P. Isa, pagbabawas ng paggamit ng fossil fuels. Kung naging operational ang B N P P, maaaring nabawasan ang pagkadepende ng Pilipinas sa fossil fuels tulad ng coal at langis na kadalasang imported. Ang nuclear energy ay isang malinis at mas murang alternatibo sa fossil fuels. Mas mababang singil sa kuryente. Sa pagkakaroon ng stable na source ng kuryente mula sa B N P P, maaaring bumaba ang halaga ng kuryente sa bansa. Ito ay magreresulta sa mas murang singil sa mga consumer at industriya. Pag-akit ng mga investores. Ang pagkakaroon ng murang at stable na supply ng enerhiya ay maaaring maghikayat ng mga dayuhang mamumuhunan na magtayo ng kanilang mga negosyo sa Pilipinas. Ito ay maaaring magdulot ng pag-unlad sa iba't ibang sektor tulad ng manufacturing at technology. Paglikha ng trabaho. Ang pagpapatakbo at pagpapanatili ng isang nuclear power plant ay nangangailangan ng mataas na bilang ng mga skilled workers na maaaring magdulot ng paglikha ng mga trabaho, potensyal na panganib sa kaligtasan.
Ang nuclear power, bagaman epektibo, ay may kaakibat na panganib tulad ng posibilidad ng aksidente na maaring magdulot ng radiation leak, tulad ng nangyari sa Chernobyl o Fukushima. Ang kawalan ng sapat na safety protocols ay maaaring magdulot ng malalaking sakuna. Issue ng nuclear waste. Isa sa mga pangunahing issue sa nuclear power ay ang tamang pag-iimbak ng nuclear waste na mananatiling radioactive sa napakatagal na panahon. Kung hindi naagapan ang tamang disposal, maaaring magdulot ito ng problema sa kapaligiran. Posisyon sa pandaigdigang entablado. Kung nag-operate ang B N P P, maaaring mas naging prominente ang Pilipinas sa usapin ng nuclear technology sa Southeast Asia. Maaari rin itong magdulot ng iba't ibang geopolitical issues, lalo na kung pag-uusapan ang nuclear non-proliferation at kaligtasan sa rehiyon. Legacy ni Marcos. Kung naging matagumpay ang B N P P, maaaring nagkaroon ng mas positibong pagtingin sa legacy ni Ferdinand Marcos. Ang matagumpay na mga proyekto ay maaaring nagbigay ng higit na suporta sa kanyang administrasyon at posibleng nakapagpahaba pa ng kanyang kapangyarihan. Ang pagkakatuloy ng Bataan Nuclear Power Plant ay maaaring nagdala ng iba't ibang oportunidad at hamon sa Pilipinas. Ang mga benepisyo tulad ng mas mababang presyo ng kuryente at ekonomiyang pag-unlad ay kailangang timbangin laban sa mga panganib sa kaligtasan at pangkapaligiran na dala ng nuclear energy. Ang paggamit ng nuclear power plants ay may mga kalakasan, pros, at kahinaan, cons, na dapat isaalang-alang. Narito ang mga pangunahing pros at cons ng nuclear power. Pros ng nuclear power plants: malinis na enerhiya, mababang carbon emissions. Ang nuclear power plants ay halos walang direktang carbon emissions, kaya't hindi sila nakadaragdag sa greenhouse gases na nagdudulot ng global warming. Ito ay isa sa pinakamalinis na uri ng enerhiya kumpara sa fossil fuels. Mataas na energy density. Mas mataas na output. Ang nuclear fuel, tulad ng uranium, ay may napakataas na energy density, nangangahulugang maliit na dami ng fuel ay kayang mag-produce ng malaking dami ng enerhiya. Ito ay mas epektibo kumpara sa iba pang uri ng enerhiya. Reliable and stable power supply base. Ang nuclear power plants ay kayang magbigay ng tuloy-tuloy at stable na supply ng kuryente twenty-four seven, hindi katulad ng ilang renewable energy sources na nakadepende sa panahon, solar at wind. Long operational life. Matagal na operasyon, ang isang nuclear power plant ay maaaring mag-operate ng apatnapu hanggang animnapung taon o higit pa, na may mga regular na maintenance at upgrades. Cons ng nuclear power plants: radioactive waste. Nuclear waste disposal. Ang nuclear power ay nagpo-produce ng radioactive waste na kailangang ligtas na itabi at itapon, at ang waste na ito ay mananatiling mapanganib sa libu-libong taon. Ang paghahanap ng ligtas na lugar para dito ay isang malaking hamon.
High initial costs. Mahal na konstruksyon. Ang pagtatayo ng nuclear power plants ay nangangailangan ng napakalaking puhunan. Ang gastos para sa construction, licensing, at safety measures ay napakataas kumpara sa ibang power sources. Nuclear accidents. Kaligtasan. Ang mga aksidente sa nuclear power plants, tulad ng nangyari sa Chernobyl, Ukraine, isang libo siyam na raan walumpu't anim, at Fukushima, Japan, dalawang libo't labing isa, ay maaaring magdulot ng malawakang pinsala sa kalusugan ng tao at sa kapaligiran. Ang panganib ng radiation leaks ay patuloy na isang alalahanin. Security risks, terrorism and proliferation. Ang nuclear power plants ay maaaring maging target ng terorismo, at ang teknolohiya para sa paggawa ng nuclear energy ay maaari ring magamit para sa paggawa ng nuclear weapons na nagdudulot ng security risks. Limited fuel supply. Pagkaubos ng uranium, ang uranium na ginagamit bilang fuel sa nuclear power plants ay isang finite resource. Bagaman mayroon pa ring sapat na supply, ito ay maaaring maubos sa hinaharap na magdudulot ng dependency sa importasyon at paghahanap ng alternatibong fuel. Konklusyon. Ang nuclear power ay isang potensyal na sagot sa pangangailangan ng malinis at stable na enerhiya. Ngunit ito ay may mga kalakip na hamon, partikular sa usapin ng kaligtasan, seguridad, at pangmatagalang epekto sa kapaligiran. Ang mga desisyon hinggil sa paggamit ng nuclear energy ay nangangailangan ng maingat na pagsusuri at pagtimbang sa mga benepisyo laban sa mga panganib. Bakit nga ba hindi ipinagpatuloy ang Bataan Nuclear Power Plant? Ang Bataan Nuclear Power Plant, B N P P, ay hindi ipinagpatuloy sa iba't ibang kadahilanan, kabilang ang mga sumusunod. one. Mga isyung pangkaligtasan. Geological concerns. Ang Bataan Nuclear Power Plant ay itinayo malapit sa isang active fault line na nagdulot ng pangamba na maaari itong maapektuhan ng malalakas na lindol. Malapit din ito sa dormant na Bulkang Natib na nagdagdag sa mga alalahanin tungkol sa potensyal na pagputok ng bulkan. Global Nuclear Accidents. Ang aksidente sa Three Mile Island sa Estados Unidos noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam. Ang mga kaganapang ito ay nagpalakas ng pagtutol sa pagpapatuloy ng Bataan Nuclear Power Plant. Ikalawa, corruption at isyung pampulitika, mga akusasyon ng korupsyon. Ang Bataan Nuclear Power Plant ay nadawit sa mga alegasyon ng korupsyon. May mga ulat na nagsasabi na mayroong overpricing at kickbacks na kinasasangkutan ng mga opisyal ng gobyerno at mga dayuhang kontraktor. Ang mga isyung ito ay nagdulot ng pagdududa sa integridad ng proyekto. Pagbabago sa administrasyon noong isang libo siyam na raan walumpu't
Anim, napatalsik si Ferdinand Marcos sa pamamagitan ng People Power Revolution at pumalit si Corazon Aquino bilang Pangulo. Si Aquino ay isang kritiko ng Bataan Nuclear Power Plant at isa sa mga unang hakbang ng kanyang administrasyon ay ang pagpahinto sa operasyon ng planta dahil sa mga nabanggit na isyu.
Ikatlo, epekto ng public opposition, pag-aalala ng publiko.
Maraming Pilipino ang nagpahayag ng kanilang takot at pagtutol sa nuclear power, lalo na sa harap ng mga isyung pangkaligtasan at ang potensyal na epekto ng isang aksidente. Ang malawakang protesta laban sa Bataan Nuclear Power Plant ay isa sa mga dahilan kung bakit hindi ito ipinagpatuloy.
Ikaapat, mga alternatibong enerhiya. Paglipat sa iba pang uri ng enerhiya.
Sa paglipas ng panahon, ang gobyerno ay mas piniling mag-invest sa iba pang uri ng enerhiya tulad ng coal, hydroelectric at geothermal na itinuturing na mas ligtas at mas angkop para sa bansa. Panglimang,
Economic viability, mataas na gastos ng pagpapatakbo.
ang pagpapanatili at pagpapagana ng isang nuclear power plant ay nangangailangan ng malaking pondo. Sa gitna ng economic challenges noong panahon ni Aquino, ang pagpapagana ng Bataan Nuclear Power Plant ay hindi na itinuring na cost-effective. Ang kombinasyon ng mga teknikal na issue, alalahanin sa kaligtasan, korupsyon, pampulitikang pagbabago, at pagtutol ng publiko ay nagtulak sa desisyon na hindi na ituloy ang operasyon ng Bataan Nuclear Power Plant. Hanggang sa kasalukuyan, ang Bataan Nuclear Power Plant ay nananatiling isang hindi nagamit na infrastruktura at isang simbolo ng mga kontrobersya noong panahon ni Ferdinand Marcos.
Kaya kung gusto nyong malaman ang mga sagot sa inyong malikot na isip, ay mag-subscribe na at i-hit ang notification button. Feel free to comment kung anong mga nasa isip nyo at bibigyan natin ng kasagutan.